Isang pating natagpuang may kakaibang bagay na nakapalibot sa katawan. Ang kondisyon nito, alamin. Lungkot ang naramdaman ng mga divers na makakita ng uh, isang pating sa New South Wales, Australia. Meron kasing nakapalibot na malaking plastic ring sa katawan nito. Ano nga ba ang kondisyon ng pating na ito? Alamin natin. Ayon sa pahayag ng Forster Dive Center, nakasalubong ng mga maninisid ang kawawang gray nurse shark na sugatan dahil sa plastic ring na humihiwa sa katawan nito. Dahil din sa ring na ito, nayupi ang isa sa mga palikpik ng pating. Sa kasamaang palad, hindi pwedeng hawakan ng diver ang pating kaya hindi to agad natulungan. Nangako naman ang New South Wales Department of Primary Industries na iimbestigahan nila ang insidente. Ngunit posibleng mahirapan ang mga ito sa paghanap sa partikular na pating. Ayon sa International Union for Conservation of Nature, higit sa four hundred million tons ng plastic ang napoproduce kada taon sa buong mundo. fourteen million tons dito ang napupunta sa karagatan. Ayon pa sa mga eksperto, posibleng mas dumami na ang basura kaysa isda pagsapit ng twenty twenty-five. Next year yan ha. Nakakaawa man ang sinapit ng gray nurse shark. Hindi maikakailang ito ang normal na nararanasan ng mga hayop sa karagatan dahil sa basurang itinatapon natin. Kaya panawagan ng iba't ibang grupo sa buong mundo, alagaan na ang mga karagatan dahil hindi lang naman ang mga hayop ang nagdurusa sa pagkasira nito. Ikaw, sa paanong paraan mo aalagaan ang ating mga karagatan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.